Good morning po sa lahat guys. Nandito po si Batanguena Bisayang Vlogger sa Payawag, Sison, Surigao del Norte, kung saan po ako pinanganak ay nagbakasyon po ako guys. At kami po ay mangunguha ng prutas na exotic fruit. Dito lang po yan natatagpuan sa Mindanao. Pinuon siya guys kung tawagin. Kasama ko po yung aking pamangkin na tatlo. Ayun, yung isa si Saisi. Tapos yung isa ay hindi ko alam pangalan.
Gia.
Anong pangalan mo? Sa'yo mo panganday?
Wila. Wila.
Wila. Si Wila.
Wila Gian.
Ikaw?
Gian.
O si Gian. Ayan, kaming tatlo ay pupunta sa gubat at kami manghanap ng pinuon. Naay linta diri say? Uy, linta? Pasig na ilinta ha. Mapiltan tanig linta. Oh. Sige, diretso. Sabi ko, sabi ko po, baka may linta.
Ha.
Takot kasi ako sa linta.
Oh, gani.
Ayan po guys yung puno ng pinuon. Dito po kami ay titingin ng hinog.
Gani.
Tabi po.
Ha?
Ayan po ang kanyang bunga guys. Daplinsa lang. Kaya hatong ayan po ang pinuon. Ito pong exotic fruit.
Kung ko na po sila.
Tao po. Hingi lang po kami ng pinuon. Ito.
Ikaw na iwan sarap.
Ah.
Teka lang.
Sisi.
Ha? Ne.
Ito po siya guys. Kukurti po siyang puso. Ayan. Tiguma lang.
Onda pa ah. Wag yan. Watong na dira ah.
Ito po guys. Oh. Ipo na lang.
Dito lang po to guys sa part ng Mindanao. Sa parteng Mindanao lang po ito. Kasi sa parteng Bisaya po ay parang wala po siyang ganito. Wala pong ganitong exotic fruit.
Daya itong sulupin diyan. Daya ang sulupin.
Sobra na siyang ano.
Daya ang sulupin.
Sobra ng hinog.
Me.
Ayan, nakakatuwa po ang kanyang mga bunga. So ito pwede na ito.
Ulo pa yata na ako. Gahe.
Ito po yung kanyang laman guys, oh. Ayan, kulay black. Ayan.
Asa mo kadrawira? Ibiti naman ka dira.
Yun yung pamangkin ko.
<laughs> Nag-unggoy.
<laughs> Busy siya sa pagsuot doon sa loob. Hindi lang ako kasya doon.
Kita din si si Joghay. Dagan-dagan tayo.
<laughs>
<laughs>
Ayan, abutin mo, Sai. Ayan.
Mm, di sangat na diyan. Virgin kan pa naman.
Ito po guys, oh, ganito po siya pag binalatan. Kaso nga lang ma masyadong maputik pa po kasi hindi pa nahugasan. Hugasan pa namin. Ganito po siya. Ito po yung kanyang laman. Ginaganito po yan.
<laughs> Tamis de.
Matamis siya. Mm-mm, matamis.
To sa babaw aslom.
Matamis siya. Ganito po. Mm. Ayan guys, ito po yung exotic fruit. Ito po yung pinuon kung tawagin dito sa Mindanao.
Si Will nagsuong-suong na. Ito man.
Ito po ang kanyang puno. Tapos meron din po guys, ah, meron din po guys na yung bagunbon kung tawagin naman. Parang ganito din ang kanyang kanyang puno. Kaso ang bunga naman niya doon sa pinaka, parang pinakadulo. Ang pinuon naman po ay dyan sa ano, sa baba. Ayan. Ganyan.
Ayan o, na. Ibig sabihin niyan guys, yung pula ay hilaw pa bago pa siyang ano, bago pa siyang sibol. Pag nagkulay black na siya, kulay itim na yung ano. Ayun, pwede na, hinog na siya. Ayun po guys, ang <laughs> aming ilang piraso na kuhang tinuon naming huhugasan po dito sa tubig.
Awere diyan no.
Ayan.
Sige ra makatang kaon da diyan.
Gon, kon kon sinabang.
Hmm. So, lagay niyo sa plastic pag nahugasan niyo na.
Rebot ko man.
Hmm.
Hindi na. Kinakaon pa.
Panitan ka.
Nailinta dire day.
Kaya
Hindi man direct kay tangki.
Ayan. Hmm. Ayan po, nahugasan na po namin yung tinuon.
Pinoon.
Ayan, kami po ay maghahanap pa po ng bagunbon.
Sunod sa Pinoon, bagunbon. Sunod sa bagunbon.
Ito po yung tubig na libre lang <laughs> siyang tuloy-tuloy lang kanyang agos.
Eh, Kani ah. Dako ra ba? Dako ang isa, ang isa ang isa. Isa isa up. Kani na isa up. Dako asa.
Ay sa akas na.
Sa up, sa sa bitaw ni. Isa up.
Mas madaming magugulay dito guys, gaya ng gabi, pako.
Lahang saak na ba ni? Ang sa saak na ba ni gamay? Ila chiri.
Mm.
Kaon na hila. Now, nadram ka kita og hayos na green oh.
Laha.
Oo. Mama estal di ka mataba.
Bukang ka.
May mais na mga tanim na mais.
Ato sa sabong kuan, mag samo kuan. Uma.
Ayan po guys.
Ah, Ikalibre. Hmm? Ato man na, ato na bitaw na tipo nan miya wila no.
Oo, kay kuan man ay.
Hmm. Hilaw. Ang hilaw.
Mm, ayan po guys, ang bagunbon.
Hilaw ta.
Kukuhain ng aking pamangkin, umakyat siya doon.
Ay, hilaw wila ha.
Oh.
Lala hilaw.
Sige Wila, ibaba.
Hmm, mukha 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 hilaw.
Ah, oo, usara no?
Mm, ang bila isa.
Ito. Thank you. Ito po guys, ang bagunbon kong tawagin.
Buhayin na wala.
Ito, ayan.
Yabok diri oh.
Ito po guys, babalatan ko po ang bagunbon.
Ito pong kanyang laman, oh.
Namay ra ba bagunbon?
Ayan. Hmm. Ano pong kanyang laman ng bagunbon.
Tapos babaw.
Hmm,
Bayabas ato kwaon.
Tapos mangunguha pa daw po kami ng bayabas.
Na dala. Na diyan una-una nagkuhag bayabas.
Nung bata pa po ako guys, yun po ang lagi kong kinakain nung kasi nandito po nga, dito nga po kami nakatira sa bukid. Ang pinakamalimit naming prutas ay ang pinuon, bagunbon, at bayabas. Yan. Po ang aming, nung ako ay bata pa, yun ang malimit kong kinakain.
Kami bunga. Dali sa
At bihira ako nakakatikim ng mga tinapay-tinapay na yan.
Kasi mo kuno ba?
Kad imo tugod.
Di ba lang magulay nilang kanang puwa?
Oo.
No?
Magulay, lami ra ba na te?
Oo.
Asa man ba ron?
Haman mo.
Mag-vlog, Minong!
Ha?
Ay, mag-vlog! Video!
Agoy, patay matay gani hapon dahil kay kasugat na mo body po limbaroy. Kutuan mi cellphone kita mi tong limbaroy.
Ay! Ayan po guys, yung ano, may balsa pong ano, hila-hilang kahoy.
Sana sana sa pundang oh, ako sa pundang.
<laughs> Ang sabi niya po sa akin kung pasaan daw po kami. Ang sabi ko naman kami ay magbablog.
Ay, ang iro ninyo bilin.
Ito po ay nagugulay rin po ito. Masarap siyang gulayin ito guys. Oh.
Ato na kwaon.
Ito yung tinatawag na bago. Kung sa Bisaya guys, Mindanao, bago ang tawag nito.
Bagong Pilipino, bagong mukha.
Hindi yung bago na as in bago ha. Bago kung gulay, ayan. Yung kulay red lang po ang pwedeng gulayin ito.
Tingan na mo. May bagay tingan na. Tingan.
Masarap po siyang gulayin.
Pero bagay tingan no. Sa isang tingan no. Ya ako yung ha. Ya ko tingan. Anong bunak?
Ayan po guys, kami mangangain ng pinuon.
Atagis.
Saan na itong labi lang? May mangangain na ng dito siya guys. Oh.
Ano na? Diyan nung nag-guot man. Ito ka ba ma?
Ang ganyan siya. Ayan. Tapos, tinatanggal yung ano.
Maligsan dahil sa motor lata.
Lingkod lang. Matamis po.
Wala man nagtago ko.
Ha?
Igit-igit to ito ani.
<laughs> Dili oy, tubulon.
<laughs> Igit-igit. Taga dyan sa una. Bang nangha ming wila. Na, nalibang gud ko dira oh.
Ya.
Mm. Maja. Pila pang uyat.
Isa nagkalibang.
<laughs> Ako.
Yan
Nagkuha ano, hilaw man.
Kalibang na kag kumao pinuon lang.
Labo. Labo na na. Kay hilaw.
Mangita ka hinog dong. Ano, kali.
Hilaw man to. Nakay na may red. Ulang?
Matamis.
Balik naman mo balik balik.
Hmm?
Balik na. Hilaw ko
Tamis lagi.
Na.
Yung ni sa aslo. Ataas na.
Ang pagkakaalam ko guys ay dito lang ito sa bandang ano eh, Mindanao lang. Parang sa Bisaya kasi parang walang ganito din. Yung pinuon.
Di man bukid. Di man bukid.
Dila, sa bukid nun daghay pagon mo dito ah.
Hmm.
Ito. Mauyanan din ito dagan-dagan. Ang may payong. Na, di mo ko payong. <laughs> Siyan tin kami ng tiniling may payong. Mo do, iya. Kaya makadagan-dagan mo do ha.
Ay, wala na. Meron pa pala. Tatlo. Sa
Ha?
Ay, law.
ayan.
Panguha man yung hilaw. Hilaw po na.
Law dahil ni.
Ito. Hilaw na.
Ayun, nakakain na kami ng pinuon guys.
Ano ko lang.
Ito po guys, yung sinasabi kong hantutok, no.
Ano umaw?
Ito po siya ay parang damo. Pero nakakain po ang kanyang bunga ay ang kulay red. Pipitasin ko po at ang aking kakainin. Hindi po ito nakakalason, kaya nakakain po siya. Ayan. Kaya marami pong exotic fruit dito sa Mindanao guys.
Na ka na ni.
Ayan.
Uh, ay di ako.
Ito po guys, oh. Ayan, kulay violet siya. Pag hinog na siya, ayan. Pag hilaw pa, ganito po ang itsura niyan. Pero hinog na siya, kaya ganyan. Kakainin ko siya.
Ito pa.
Ang kain ko ko ano?
Ayan, magkukulay violet lang ang ngipin. Gawa ng nakulay violet po eh. Ayan po guys.
Kasi sinabuo.
Agsay.
Mm, ito naman mga pamangkin ko. Para silang mga ibon.
Hmm.
Mm. Nakakain. Kaya maraming exotic fruit na pwedeng kainin sa bukid. Gaya na sinabi kong pinoon, bagonbon. Ah, ano bang pangalan niyang ga? Day?
Tutok na ako.
Hantutok na, ayan. Double purpose siya. Itong dahon niya pwedeng pangkuskus ng kaldero, pit ng kaldero kasi matalas. Pwedeng panggatong ang kanyang puno kasi nalaki po siya ng konti. Pwede gatong ang puno, pwedeng pangkuskus ng kaldero ang kanyang dahon kasi matalas.
Hindi ka.
Tingnan mo guys, oh, kulay violet na yung dila ni Saysay dahil dun sa kinain naming hantutok now. So ayan po guys, napakita ko na po sa inyo yung mga exotic fruit dito sa Mindanao.
May pak.
Ako'y magpapaalam muna po sa inyo. Eh, tabi-tabi ko yun. Tabi! Tabi lang! Ako'y magpapaalam muna po sa inyo at maraming maraming salamat po sa inyong walang sawang pagsuporta sa aking munting YouTube channel. Sana po huwag kayo magsawang manonood sa aking mga ina-upload na video, at sa mga hindi pa po nakasubscribe ng aking munting YouTube channel, uh, please po pakisubscribe po. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. See you by next upload.